Ang lihim ng mga arkaybo ng Vatican ay isa sa mga pinakamahalagang ari-arian ng simbahang Katolika na nakatago sa loob ng mismong relihiyosong kaharian ng Vatican. Sa kabila ng relihiyosong anyo ng Vatican, naroroon ang isang kayamanang kasaysayan, kaalaman at mga lihim na nasa loob nito. Sa loob ng mga ito matatagpuan ang mga dokumento at tala ng mga siglo na nag-uugnay sa pag-usbong at pagbagsak ng mga imperyo. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang pagsilang at kamatayan ng mga Santo Papa, mga liham na sinulat ng mga hari at reyna, mga orihinal na kopya ng mahalagang mga sulat, at pati ang mga personal na mga dokumento mula sa ilang mga kilalang pangalan sa kasaysayan. Para sa mga mananaliksik at mga eskolar, ito ay isang tunay na ginto ng impormasyon. Ngunit para sa iba, ang mga arkaibong ito ay pinagmumulan ng misteryo at intriga. Ang mga chismis tungkol sa mga nakatagong silid, mga nalimutan ng mga pasilyo, mga lihim na samahan at mga mapanlikhang kagubatan ay nagsisilabasan. Kaya anong mga lihim ang kinakatagpo sa Vatican Secret Archives? Ang Estado ng Vatican ay tinatag noong Pebrero 11, 1929. Ang pinagmulan ng Estado ay nagmula sa Lateran Pact noong 1929 sa pagitan ng Italia at Holy See. Ito ay nagresulta sa pagkilala sa buong mundo at eksklusibong soberanya ng Holy See sa teritoryong katumbas ng lungsod ng Roma na may formal na kasunduan na nagtatag ng Katolisismo bilang relihiyon ng Italia. Ang Vatican ay may populasyon ng mga 840 at sakop ng paligid na 108 hectares. Ang lungsod ay matatagpuan sa Roma, Italia, at ito ang pinakamaliit na independent na bansa sa mundo ayon sa populasyon at sakop. Ipinakikita ng lungsod ang pananampalataya ng mga Roman Catholics at ang kanilang kapangyarihan at impluwensya sa mga relihiyosong tao ay hindi maipagkakaila. Ang otoridad ng Holy See ay umiiral sa mga Katoliko sa buong mundo. Ang Vatican Palace sa hilagang bahagi ng Basilika ni San Pedro ay tirahan ng Papa sa loob ng mga pader ng lungsod. Ang Papa ay tinuturing na isa sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa mundo dahil sa kanyang impluwensya sa relihiyon. Ang mga Etruskano ay misteryosong mga tao na naninirahan sa gitnang Italia higit sa 3,000 na taon na ang nakakalipas. Sila ay mga eksperto sa energy, sining, architecture at ang kanilang sibilisasyon ay isa sa mga pinakasupil ng kanilang panahon. Gayunpaman, hindi pa rin natin alam ng marami ang kanilang wika o mga paniniwala. Alam natin ang pangalang Vatican ay walang kaugnay sa Biblia, sa wikang Grego o sa wikang Latin.
Ito ay hinango mula sa Diyos-Diyosang si Vasti, na Diyos ng banal na komunikasyon at mga hula ng mga Etruskano. Naniniwala mga Etruskano na naninirahan si Vatis sa ilalim ng lupa at sila ay nagtayo ng kanilang mga templo sa ibabaw ng mga kuwebang ito upang makipag-usap sa kanilang Diyos-Diyosan. Hanggang ngayon, ang Vatican ay itinayo pa rin sa ibabaw ng isang sinaunang kuwebang Etruskano at sinasabing nakipag-usap pa rin ang Papa kay Vatis sa pamamagitan ng isang lihim na lagusan na nag-uugnay sa Vatican at sa kuweba. Kung ito ay totoo o hindi, nanatiling misteryo. Ngunit malinaw na ang pangalang Vatican ay nagmula sa mga panrelihiyong paniniwala ng mga dating panahon. Noong October 2019, binago ni Pope Francis ang pangalan mula Vatican Secret Archives papunta sa Vatican Apostolic Archives. Ang Apostolic Archives ay sentro ng mga dokumento ng Holy See para sa lahat ng kanyang mga kilos, gawain at mga dokumento. At ito ay isa sa mga pinakamatandang institusyon sa mundo. Itinatag ito sa pangangasiwa ni Paul V noong kalahating bahagi ng ika-17 na siglo at kasalukuyang isa ito sa mga pinakamalawak na arkaybo sa buong mundo. Ang archive ay naglalaman rin ng mga personal na arkaybo ng Papa at sumasailalim sa otoridad ng Papa. Ang mga archives ay hinati sa dalawang seksyon, ang Vatican Apostolic Archive at ang Vatican Secret Archive. Ang Apostolic Archive ay naglalaman ng mga dokumento mula sa pontificate ni Pope Innocent VIII hanggang sa ika-20 na siglo. Samantalang ang Secret Archive ay nagtataglay ng mga tala mula sa mga kamakailang taon. Ang Apostolic Archive ay bukas sa mga mananaliksik, habang ang Secret Archive ay hindi. Ang Vatican Secret Archives ay isang malawakang tanyagang imbakan ng mga lihim at mga pag-amin na naglalaman ng mga tala ng mga iskandalo at mahalagang impormasyon. Ang mga archives ay napakalalim at maliligaw ang mga tao na pupunta dito dahil sa sobrang lawak nito. Ayon sa isang eksperto, mayroon lamang 24 miles o mga lalagyan ng mga archives, ngunit kamakailan lamang inamin ng Vatican na mayroong 85 kilometers na mga estante. Bukod dito, may 135 na mga fondi o mga individual na archives na hiwalay mula sa mga inilagay pang estante nito. Kasama dito, hindi lamang ang record ng mga desisyon ng Papa, negosyo ng Chancery, at iba pang mga uri ng dokumento, kundi pati ang mga materyales tulad ng mga record ng mga kilalang tao, pamilya, mga suprimadong relihiyosong orden, at ng mga nunciature o mga simbahang embahada. Ang karamihan nito ay hindi pa natitignan kahit hindi pa naka-index o nakakatalog. Maingat na kinokontrol ang access dahil sa mga sensitibong impormasyon tulad ng mga impormasyong tungkol sa Inquisition, isang grupo ng mga institusyon sa simbahang Katolika.
na naglalayong labanan ang heresy at nagsasagawa ng mga paglilitis sa mga panghinalaang heretics. Sa kabila nito, ang mga ganitong uri ng impormasyon ay maaaring makita lamang sa pahintulot mula sa kanyang halili, ang Sacred Congregation for the Propagation of the Faith. Sa kabila nito, ang Vatican Secret Archives ay isang mahalagang mapagkukuhanan ng impormasyon para sa mga historiador at mananaliksik na nagnanais malaman ang katotohanan tungkol sa simbahang Katolika at sa mundo sa paligid natin. Ang Vatican Secret Archives ay mayroong ilang mga kahanga-hanga at mapanganib na dokumento sa loob ng mga siglo. Ngunit kamakailan lang ang mga arkaibong ito ay nahalubilo sa kontrobersya. Noong 2015, natuklasan ng isang grupo ng mga mananaliksik ang ebidensyang nagpapakita na ang Vatican ay nagtago ng mga pulong ng dokumento na naglalaman ng mga ulat ng pang-aabuso sa sexual ng mga pari ng simbahang Katolika. Iniulat ng mananaliksik na mas iniintindi ng Vatican ang pagpapalakas ng kanyang reputasyon kaysa sa pagpapaligtas sa mga biktima ng pang-aabuso. Pagkatapos noong 2018, natuklasan naman ng isang grupo ng mga mananaliksik na nilipol ng Vatican ang daan-daang mahalagang dokumento na may kaugnayan sa Holocaust. Sinabi ng Vatican na ang mga dokumento ay tinanggal para sa mga dahilan ng kontrobersyal, ngunit marami ang naniniwala na ito ay winasak upang protektahan ang imahe ng simbahan. Ang kontrobersya sa paligid ng Vatican Secret Archives ay nag-iwan sa maraming tao na nagtatanong kung anong iba pa ang itinatago mula sa pampublikong pananaw. Anong mga madidilim na lihim ang natatago sa likod ng kanyang mga pader? Ayon sa ilang mga chismis ng Vatican Archives, ito daw ay naglalaman ng mga ebidensya ng buhay mula sa ibang planeta. Ang pinakakaraniwang binabanggit na ebidensya ay ang mga bungo na sinasabing galing sa ibang mundo. Naniniwala ang ilang mga tao na ang Papa ay may koneksyon sa mga aliens at nagtutulungan sila upang mag-implant sa lahat ng tao sa mundo ng mga computer chips. Bagaman walang konkretong ebidensya upang suportahan ang mga paratang na ito, nananatili itong pinagmumulan ng pagkakamangha para sa maraming tao. Kung ang mga chismis ay totoo, ito ay nangangahulugan ang Vatican ay may hawak na isa sa mga pinakamalaking lihim sa kasaysayan. Marahil isang araw malalaman natin ang katotohanan. Subalit para sa ngayon, mananatili ang Vatican na hindi nagsasalita tungkol sa mga ebidensyang ito.
Noong 1891, ipinalabas ni Pope Leo XIII ang isang encyclical na makakaimpluwensya ng malalim sa simbahang Katolika. Ang dokumentong may pamagat na Rerum Novarum na isinalin sa English bilang Of All New Things ay isang mapanuring pagpuna sa Industrial Revolution at ang epekto nito sa mga manggagawa. Inakusahan ni Leo na ang bagong sistemang pang-ekonomiya ay mapan-exploit at hindi makatarungan, at hinihiling niya ang malalim na reforma upang mapanatili ang mga karapatan ng mga manggagawa. Ang encyclical na ito ay nagdulot ng malakas na pagtatalo sa loob ng simbahan at nag-udyok ng pagtatalo tungkol sa papel ng Papa sa mga isyu ng lipunan at politikal. Sa mga sumunod na taon, ang mga encyclical ng Papa ay naging mas karaniwan na upang ipahayag ang iba't ibang mga paksa mula sa kahirapan at digmaan hanggang sa kontrasepsyon at aborsyon. Sa kasalukuyan, ang mga encyclical ng Papa ay mahalagang bahagi ng aralang panlipunan ng Simbahang Katolika at patuloy na nagpapailalim sa ating pang-unawa sa mundo sa paligid natin. Sa loob ng mga siglo, pinagtatalunan ng mga istoryador ang pag-iral ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit lumitaw ang isang bagong teorya na ang Vatican ay nagtatago ng ebidensya na ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi talaga nag-iiral. Ang teoryang ito ay batay sa mga ulat na naglalaman ang mga arkaybo ng komunikasyon sa pagitan ni Emperor Nero at ni San Pablo. Ayon sa mga ulat na ito, nag-aalala si Nero sa pagkalat ng Kristyanismo at itinanong kay Pablo tungkol sa lider nito. Bilang tugon, iniulat daw ni Pablo kay Nero na si Kristo ay isang tunay na tao na pinatay ng mga Romano. Gayunpaman, naniniwala ang ilang mga historiador na ang kwento ay pinilabas lamang upang mapaligaya si Nero. Kung totoo man o hindi, malinaw na ang mga diskusyon tungkol sa pag-iral ng ating Panginoong Kristo ay patuloy na magpapatuloy sa mga darating na siglo. Sinasabing ang Vatican Archives ay tahanan ng mga pinakamalaking koleksyon ng mga hindi angkop ng mga video ng mga bata. Kung totoo man ito, hindi ang katotohanan na ang Museum of Erotica sa Copenhagen ay naglalaman ng malawak at magkaiba't uri ng mga material na may malaswang nilalaman mula sa mga painting at mga litratong hanggang sa mga pelikula at mga laruan. Bukod dito, may malaking bilang din ng mga sulatin na may malaswang nilalaman, kasama ang mga sulatin ni William Buckley Jr., tagapagtatag ng National Review at ng iskolar na si Camilla Paglia. Dahil sa dami at lawak ng koleksyon at sa kasalukuyang modernong kasaysayan ng negatibong balita, hindi malabong ang Vatican Archives ay may kaugnayan sa mga nakakabahala at hindi angkop ng mga chismis. Gayunpaman, nanatiling misteryo ang tunay na kalikasan ng koleksyon na ito.
Naniniwala ang ilang mga tao na sa kabila ng pagkakabigo nito sa panahon ng gitnang panahon, muling itinatayo ng Illuminati ang sarili nitong miyembro sa ilalim ng ilan sa mga pinakamakapangyarihang pwesto sa buong mundo. Isa sa mga makapangyarihang opisina ay ang Vatican, kung saan pinaniniwala ang kasapi ang maraming prominente na mga miyembro ng Illuminati. Ang ideya na kontrolado ng Illuminati ang lahat ay maaring tila malayo sa ilang mga tao. Ngunit kapag iniisip ang ebidensya, ito'y may kahulugan. Halimbawa, ang Vatican ay isang napakayaman na organisasyon na may halagang tinataya sa mahigit na 30 billion US dollars. Sila rin ang may-ari ng ilang mga pinakamahalagang sining at makasaysayang artifacts sa mundo. Sa sandaling sila ay may malawakang yaman at impluwensya, hindi mahirap paniwalaan na maaari silang nasa likod ng ilang malalaking mga teorya o mga conspiracies sa mundo. Kaya sa susunod na pagkakataon na makakakita ka ng kakaibang bagay na nagaganap sa mundo, huwag kaagad itong isara na ang Illuminati ay posibleng nasa likod nito. Ang Third Secret of Fatima ay isang kontrobersyal na dokumento na nakatago sa loob ng Vatican Archives noong 1917. Inakusahan ng tatlong bata mula sa Portugal na sila ay tumanggap ng hula mula sa Birheng Maria. Ang isa sa mga ito ay napanood ng libo-libong tao. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng mga alingawngaw na ang Third Secret ay naglalaman ng propesiya tungkol sa isang nuklear na holocaust, kalamidad sa kalikasan at iba pa. Ang pagpakawala ng laman ng Third Secret noong 2000 ay hindi nakatulong upang palakasin ang mga haka-haka. Marami pa rin ang naniniwalang ito ay tinatago pa rin mula sa publiko. Ngunit kung ating makikita, ang Birheng Maria, mga kaibigan, ay tinatago ng Vatican na sinasabi nila na siya raw ay katumbas ng ating Panginoong Kristo. Ngunit ang totoo niyan, ang Birheng Maria ay may pinagmulan hindi sa pagiging Kristiyano, kundi sa pagiging okulto ng mga pagano. At doon sa sinasabi natin patungkol kay Apostol Pablo na binanggit niya kay Nero na ang ating Panginoong Hesus ay isang tao na pinatay, ay totoo ito, mga kaibigan. Ngunit itinatago ng Roman Catholic din na ang ating Panginoong Hesus ay totoong Diyos. Bagaman sinasabi nila at naniniwala ang Katoliko patungkol sa Trinity, ay pinalabas na tila ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi talaga Diyos, sapagkat hindi nila nirerespeto masyado ang ating Panginoong Hesukristo at pinalalabas na siya ay kapantay lamang ni Maria.
Ang ilan ay naniniwala na ang laman nito ay labis na nakakagulat na hindi maaaring ilabas. Samantala, may mga naniniwala na ang Vatican ay ginagamit ito upang kontrolin ang mga tao. Anuman ang katotohanan patungkol dito ay isa pa ring misteryo. Ang ilang mga tao lamang ay may access sa mga archives at sila ay pinahintulutan lamang na tignan ang mga partikular na dokumento. Naniniwala ang ilan na may mas higit pang mga nilalang na nabubuhay sa Vatican Secret Archives maliban sa mga tanyag na tao. Halimbawa, naniniwala ang ilang mga tao na may itinatagong time machine sa mga archives na kilala bilang ang Chronovisor. Ayon sa kwento, ito ay itinayo ng isang Italianong siyentipiko at pari na si Father Pellegrino Maria Ernetti. Sinasabing na ibalik niya ang isang aparato na iniwan ng sinaunang sibilisasyon at gamit ang aparato na ito na nakapanood siya ng mga pangyayari na nakaraan at hinaharap. Sinabi pa niyang nasaksihan niya ang pagpapapako sa ating Panginoong Kristo. Gayunpaman, walang record ng gayong aparato at ang mga lihim na ito ni Ernetti ay sumama sa kanya sa libingan noong 1994. Gayunpaman, naniniwala pa rin ang ilan na ang chronovisor ay tinatago pa rin sa mga secret archives. Naghihintay na ito ay matuklasan. Sa loob ng mga siglo, maingat na binabantayan ng Vatican ang mga archives na ito. Pinapayagan lamang ang mga eskolar na magkaroon ng access sa kanilang mga dokumento at artifacts. Gayunpaman, sa mga nakaraang taon nagsimula na magbukas ang Vatican sa mas malawak na audience at ang mga siyentipiko ay nakakapag-aral na ng ilang mga matatagal na mga sikreto ng simbahan na matagal nilang hindi binuksan. Anong mga lihim na nakatago sa loob ng mga archives na ito na hindi maaaring sabihin sa sinuman? Ngunit tiyak na mayroong mga lihim na wala pa sa kaharian ng kaalaman. Batay sa kasaysayan ng simbahang Katolika, malamang na ang ilan sa mga lihim na ito ay talagang nakakagulat. Kung ito ay maipapahayag o hindi, maaring baguhin nito ang pang-unawa patungkol sa simbahang Katolika. Ngunit binabanggit, mga kaibigan, sa banal na kasulatan, Jeremias 33 verse 3, "Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangangalaman." Oo mga kaibigan, ang tunay na kailangan mong malaman ay walang iba kundi ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesukristo. Siya ang tunay nating kailangan sa napakaraming mga misteryosong nakatago sa mga misteryosong lugar. Ang pinakadakilang matatagpuan natin ay walang iba kundi ang masumpungan ang kaligtasan na makikita lamang natin sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya tayo ay tumawag sa Kanya. Siya ang ating totoong Diyos at tagapagligtas na nakakaalam kung ano ang pinakamainam para sa iyo at malalaman mo ang mga sikreto na nais niyang ibunyag sa iyo sa hinaharap na tiyak na magbibigay sa iyo ng buong kagalakan.
Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat, kaibigan, sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa po ninyong pag-aalaga sa amin at sa pagbibigay sa aming Panginoon ng tunay na kaligayahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo. Salamat, Panginoon, at inilayo niyo kami sa peligro ng kasamaan na dulot ng dyablo. Salamat, Panginoon, dahil nasusumpungan po namin ang pinakamahalaga na misteryo, ang misteryo ng inyong pong pag-ibig sa amin. Salamat, Panginoon, dahil hindi niyo kami pinapabayaan at tulungan kami na masumpungan parati ang kaligtasan na matatagpuan po namin sa aming Panginoong Kristo. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.